Hey, what's up mga sir? It's Megan Sir God. Kumusta po tayong lahat? Gusto ko lang bumati kasi kagahapon birthday ko, August 30. <laughs> So, gusto ko lang magpasalamat tsaka batiin yung mga nag-greet sa akin kahapon ng happy birthday, nag-wish ng happy birthday sa akin. So maraming maraming salamat po sa mga kaibigan ko dito sa Katipunan, dito sa aming probinsya, sa mga kaibigan ko sa NCR, sa Mandaluyong, no, sa mga co-teachers ko sa Ilaya Barangay Integrated School, sa mga students ko before, sa mga students ko sa Jose Rizal University, no, mga nakaalala, maraming maraming salamat. Mga family ko sa Taguig, kala mama, kala kuya, mga kapatid ko, tsaka sa mga churchmate ko sa Taguig, kala Brother Daniel, kala Bro Ado, at sa mga iba pa, hindi ko na kayo maisa-isa eh, kaya gumawa na ako ng video. So, syempre dito sa mga students ko din sa buong Katipunan National High School community, sa mga teachers, no, na nag-greet sa akin. Tsaka kay special shout out kay Sir Andalahaw dahil make my day special dahil pinakanta niya yung buong eskwelahan, buong estudyante. Kasi orientation namin kahapon, student orientation. So pagkatapos ng student orientation, pinatayo niya yung mga estudyante tapos pinakanta niya ng happy birthday. So that was amazing. First time yun sa akin, no? Appreciate Sir Andalahaw, maraming salamat. And most especially syempre sa aking misis. Ganon din sa aking mga kasamahan sa bahay. <laughs> Kala Ate Fenny, kala Kevin, kala Chay Chay, mga kasama namin sa bahay, mga kaibigan, no? Mga empleyado namin sila, pero parang namin sila mga kaibigan, mga friends, no? Kapamilya. So, <laughs> tatawa ako. Kasi yung dalawa na, si Chay Chay tsaka si Kevin, doon lang natutulog yun sa bahay, no? Kasi si Chay Chay, ano namin yon, working, kamag-anak ng misis ko. Tapos si Kevin, boyfriend niya from Cebu. Si Kevin, kinuha na rin naming driver sa aming tubigan, no? So, bali, sa tubigan, tatlo yung tao doon. Si Ate Fenny, si Kevin, tapos si Rolex, si Chay Chay, nag-aaral, tumutulong sa bahay. <laughs> Sila yung nagmañanita sila sa akin, no? Kinantahan nila ako. Tutulog kami ni misis, tapos may kumakanta sa labas. Sabi ko sa kanya, labas ka, silipin mo kung sino yung nagmamanyanita.
Eh wala kaming handa kasi nga hindi kami nag-expect eh. Wala kaming ano, kahit ano, kung meron man kami mapapakain, mga paninda sa tindahan. Tapos paglabas niya, wala natutulog sa sala. Sila Kevin kasi, diyan natutulog sa bahay. Tapos pwesto nila sa sala. So lumabas si Mona. Tapos paglabas niya, wala namang tao sa garahe. Wala naman kumakanta. Tapos pumasok siya sa loob. So, sabi niya, wala naman eh. Tapos, ayun ako, kumakanta ulit. Tapos lumabas siya. Lumabas siya ulit. Tapos doon talaga siya sa may kalsada. Nakita niya sa may gilid, may kumakanta. <laughs> Sila Ate Fenny pala, sila Kevin, tsaka si Chay Chay. Natuwa ako kasi nga nag-effort sila sa birthday ko. Kahit na hindi ako ganun ka masyado nakikibanding, no? I always show my respect to them. Gusto ko ma-feel nila na kahit na mga empleyado sila sa amin, no? Pare-parehas lang kami, no? Pare-parehas lang. Ano yun, alas 3:30 ata sila, sobrang aga. Tapos alas 4 na tapos. Kwentuhan na kami. Kape-kape. Tapos meron na rin silang ano, sila na yung nagdala ng ano, <laughs> biko, suman, no? Pinrepare na pala nila kagabi pa. Oh, ayun, yan, appreciate ko. Maraming maraming salamat Kevin, Ate Fenny, Chay Chay sa pagmamanyanita sa birthday ko. Maraming salamat. Pasensya na kayo at hindi kami nakapaghanda. So, ayun lang. Gusto ko lang i-share. Again, this is Sir God. Ingat po tayong lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all. Thank you po. Bye-bye.